Aso-aso su lukad. Ay, bukit ang padlong. Pakarahay naman akong padlong. Baad makadali naman di sa aga, igwa ning pang-isira. Daw dit sanang padlong. Basta may pangtaan lamang. Makadali baga di, salbado naman ang panira sa aga. <clears throat> Medyo hapon na kaya. Kaya rolistuhan ta nang diit. Kuya na, maalas 5 na. Right. One more. Two more. Ayos na, guys. Tapos na. Walo. Walo. Tapos, mapaon naman kita. Inugog sanang kuyan. Lukad. Inugog na lukad. Hindi na, guys, pampaon sa padlong. Lukad. Listuhan ta sanang diit ta mabanggi na.
Ini guys ang pigtudok sa paon. Kisiw. O panudok. Kaya pirmi sana ako guys ning may arog kaini may pirmi sana ako may padlong. Arog kaini may pag naglulukad di. Ay, dai na magibo. Masali na sana kin bawog. Kaya arog kaini ang tiglag ko, matagal. Siguro ini guys na ano, garong tali sa garong bugko sa tiles, pero may bug ini. May bug ini duman. Ito madali ito magtapo, pero ini bo, pandagat kaini. Kaya di ko sana tigwawara yung mga padlong. Kaya pag kuyan, dai na ako magibo. Pag naglulukad na, dai na ako magibo. Mahanap na sana ibawugon. Makaswerte baga sa aga di. Eh, sa tinabanggid, may panira pagkaaga. Di ka na mabakal. Di na mahanap panira. Igwa ng karneng kino. Ay, salamat. Kadali. Yan guys ang palatandaan na may na igwa kang tiglag nin padlong. Nga hindi ka mawaraan. Tigbarian ang tangod. Amay pa man kuta, kundi malumlumon kaya. Amay pa kuta.
Last one lang, guys. Last one. Liwanag pa man kuta baga, kundi malumlom ang ano, kalangitan. Guys, tapos na. Sa aga naman. Aga ta sirawon, hagang amay.
A few moments later.
Punta na sa padlong ta. Let's go. Punta na kung nakaliok lamang. It naman sanang tukalon. It tukalon pang diit. Kal. Tanga na sa banggi, maaga na. Kaya turog. Lingon ta na, bad mga kuyan, tanga makakarne na pala ning kino. 1-0. Na, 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 na. Na, ni, na, na, na. Na, na, ni, na, na. Da, di, da, da. Duwa. Sirom na.
Da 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 di, da di da da da. Da da di da da. Da da da. Wow. Hay. Da di da di da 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 di da. Apo, yago. Da da da. Kawiri. Da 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 di da da. Ang kino na palan igdi sa akuyang abaka. Di ko guys tinasa ano kuyang abakahan sa abakahan. Katulo na, tulo na. May puti na ikog, ang puro may itom, tirong itom. Apod kini guys kang puti na ini, ining puti ang ikog makawiri. Kawiri ang apod kan ining itom nining ikog. Kino, siyempre. <laughs> Nagtaranggiling na. Nagtaranggiling na siya. Hay. Daddy that's, daddy that's, daddy that's, daddy that's, yeah, yeah. Umarats down. Daddy that's, daddy that's. Kaapat na ko. So walo kong padlong guys, nakaapat na. Kawiri, apod na kawiri. Mayo. Umang. Pahanas.
Iya, sabi na. Sabi na. Di. Oh no. Kadali man sadit. Sadit-sadit. Guys, kaanom ako. Saro, saro, duwa, tulo, pat, lima. Ay, nakalima palan so walo kong padlong. Plus so sarong sadit. Anom man kuta. Ya. <laughs> Nakaanom. Napong ko saro ta sadit. Kaya lima sana ini. Lima. Ta da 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 da. Bang iya. Ay, panira na atyan. Sarong tibuol kaining gunaw. Aw. Sarong tibuol na nyog. Nay. Paluto na ang lechon kino. Ayan guys, dito na tigluto po, ano. Paluto na ang lechon kino, lechon kino. Guys, luto na ang ano, inasal na kino, luto na. Palipit-lipit na kita sa gunaw atyan. Sarong tibuol sanang nagharat-harat ning lada. Inay! Siram sana. Salamat, ta may sira na ako.